Hi guys, nagbabalik tayo, Jay Aguilar Vlogs naman. So sa video na to, may i-share lang ako sa inyo kung paano tayo makakatipid sa pagka-cash in sa GCash, sa Maya, or kahit mga bank transfers ng libre. Ito, dito ko lang i-share to. So dito nga ako nakakatipid guys ng mga bank transfer, cash in. Diba tayo namumroblema tayo sa mga cash in fees. Katulad dito sa GCash, meron ng cash in fee. Dati wala to eh. May 5 pesos na fees kapag nag-cash in tayo sa BPI. Ganun na rin sa Maya, meron na rin 5 pesos na cash in fee. Puro may mga cash in fees na talaga. So kunyari ito, 100 pesos. So yan, 5 pesos. So yan, pag pinagsama-sama natin yung mga, for like example, nakapag 5 cash in tayo sa isang araw, 5 pesos times 5 beses, di ba? Naka 25 pesos ka na na transaction fee. Kung naka 25 ka sa Maya, tapos naka 25 ka rin ng transaction fee dito sa GCash, eh 25 pesos na yon. Pero fix naman kasi dito sa GCash, any amount, pero dadagdagan ng 5 pesos for the convenience fee. So yan, wag na natin patagalin guys. So ituturo ko na sa inyo kung saan ako nakakatipid sa pagka-cash in, cash in dito sa GCash, sa Maya, or even pagka-cash in ng walang bayad sa mga banks. So yun guys, hindi nga pala tayo bayad dito, no? Pero baka naman. So it's an honest review. So it means totoo to, legit na nakakatipid talaga ako sa pagka-cash in at pagbabank transfer. So ito na nga, introducing guys, SeaBank. So dito ako nakakatipid talaga sa mga cash ins and bank transfers. So open na natin to guys. Kung may ganito na kayo guys, mas okay para makakapag-start na tayo guys agad. Pero kung wala pa kayo, pwede na kayo mag-register. I-fill out lang naman kayo ng mga personal information nyo and mag-upload ka lang ng valid ID and boom, tapos na. So dito nga pala sa SeaBank guys, kapag nag-cash in ka or nag-deposit ka ng 1,000 pesos, patagalin mo lang ng 3 days, makaka-earn ka ng 50 pesos na cash reward. Yon, patagalin mo lang. Tapos pag nag-deposit ka naman ng 15,000 pesos, ayan, patagalin mo lang ulit ng 7 days, tapos kikita ka na ng 550 pesos. O diba? Pinatagal mo lang ng 7 days yung pera mo, nagka 550 ka. So yun lang. So sa mga wala pang SeaBank guys, meron dyang link sa comment section or sa description box kung saan kayo makakapag-register ng inyong SeaBank wallet, ayan, or SeaBank account. So yon. So umpisa na natin to guys. Wala nang patatagalin, no. Dito muna tayo sa cash in. So, mamaya na yung transfer. So ito na yung part na nakakatipid tayo. Sa pag cash in, dito kasi kailangan yung link account lang. Kailangan bank account lang. So yung mga pwedeng banks na pwede mong gamitin dito, okay, is yung BPI, China Bank, RCBC, Union Bank. Pag ginamit natin tong apat na bangko na to, kunyari nilink mo na yan, nalink mo na yung mga bank mo dyan, meron kang 3, nagamit ko na kasi yung isa, so bali 2 free cash ins na lang. Pero total niyan is 3 free cash ins every week. Sa 1 week mo, may 3 cash in na libre. Pero magre-reset yan sa Monday. May free cash in ka na ulit na 3 every Monday. Kumbaga every week ka may 3 free cash ins dito sa SeaBank mo. So ang cash in fee is 8 pesos. So pag naubos mo na to, yung cash in available mo, magiging 8 pesos na yung transfer fee. So itry natin guys. Magka-cash in tayo, no? 100 pesos muna. Meron pa akong 2 free cash ins. So i-next natin. Yan, free. O, diba libre? Tapos confirm natin. Tagal lang. Kailangan natin ng OTP guys, no? Yan, OTP lang muna. Okay. So back to merchant tayo. So yan, 100 pesos successful. So free lang. So tingnan natin, nag-reflect na agad. Pag nag-deposit tayo ulit, may isa na lang tayong free cash in. Pero meron akong ginagawa dito na para unlimited na. Hindi na natin i-worry itong free cash ins na tatlo lang naman. Eh, pumupunta ako sa Shopee. Dito lang tayo sa Shopee makakapag unlimited na cash in using Shopee Pay. Kung wala ka pang Shopee Pay, eh madali lang naman yan. Pipill up ka lang naman ng personal information and valid ID. Yun lang. So ito. So magka-cash in tayo. Kasi dito sa Shopee Pay, kailangan yung link account mo or link bank account mo is either BPI lang and Union Bank. BPI at Union Bank lang yung pwede. Kung meron kang BPI at Union Bank, okay, makakatipid ka talaga kasi free cash in nga. So pag gagamit ka naman ng mga e-wallet, may mga charge na yan. Try natin to guys ha. So nakailang try na ako dito, wala talagang cash in fee yan. So 100 pwede. So yan, kaka-cash in tayo ng 100, walang bayad yan. Dito ako nakakatipid talaga ng pagka-cash in. Tapos lipat sa GCash, Maya. So ilagay nyo lang ulit yung ano, ito lang yung mga cycle dyan. Paglalagay ng OTP, ganon, ganyan. Success. So yan, 100 pesos. So yan, meron na akong 100 pesos ulit. So paano naman natin siya malilipat sa SeaBank? So kailangan natin siyang ilipat sa SeaBank. So pipindutin lang natin tong SeaBank balance. Eto, SeaBank balance. So magda-direct siya sa SeaBank. Tapos, so ayan, next natin gagawin is pipindutin natin tong save to SeaBank. Ayan. Tapos Shopee Pay. Ayan, save to SeaBank via Shopee Pay. Ito guys, unlimited to guys. Walang kabayad-bayad. Kahit ilang beses mo gawin. Ayan, enjoy real time and free withdrawal to SeaBank. So, wala yang charge. 100 pesos pa rin yan. Ayan, admin fee is free. Okay, send money na natin. So, yung Shopee Pay pin nyo, ilagay nyo. And boom! Okay na, walang charge, diba? So, gagawin nyo lang tong pagka-cash in sa Shopee Pay kapag naubos na yung tatlong beses nyong libre na pag-cash in dito sa SeaBank. So, kapag na, ayun nga, naubos na yung cash in free, dito na tayo magka-cash in sa Shopee Pay. Tapos lipat sa SeaBank. Dito kasi unlimited yung pagka-cash in natin papunta sa SeaBank. Gawin ulit natin. SeaBank, ilalagay ulit natin. Lipat natin. Save to SeaBank. Save via Shopee Pay. Tapos, 100 pesos. Okay.
So may 300 na ako dyan, wala akong binabayaran. So ito na guys, yung paglilipat or pagta-transfer sa mga wallet and mga banks. So kung gusto kong ilipat sa GCash to, diba sa GCash, pag nag-cash in tayo 5 pesos every transaction, 5 piso. Ganon din sa Maya, pag nag-cash in ka, 5 piso din. So ito na nga, magta-transfer na tayo ng walang binabayarang fee. So pindutin lang natin tong pay transfer, ito. Pay transfer. Okay, e-wallet. Andiyan na lahat ng listahan ng e-wallets. Coins PH, pwede rin GrabPay, Maya, Shopee Pay. Ayan, nandiyan na lahat. Tapos sa banks naman, other banks. Andito na rin, BPI, BDO, CIMB. So ayan, marami pang iba. Marami yan. Nandiyan lahat ng banks. Ayan. Unahin natin sa e-wallet. Lilipat ko siya sa GCash ko. GCash ko guys. Dito naman, pwede tayo mag-transfer. Ano, kunyari 100. Ayan, 100. Meron tayong 15 naman na free transfers. Kapag naubos mo na ulit yung 15 free transfer mo, magkakaroon na siya ng transfer fee na 15 pesos. Hindi na siya libre. So yun nga lang, dito may limit lang talaga sa pagta-transfer. Pero marami na rin yan, 15 free transfers yan, di ba? Tapos per week pa, di ba? Hindi ka naman ganun kadalas mag-cash in, di ba? Siguro mga pagka-cash in mo sa isang week, pwedeng pwede na yung 15. Pero 14, nagamit ko na kasi yung isa, kaya 14 na lang. Pero 15 talaga yan, total. Tapos pag naubos mo yan, magre-reset yan ulit sa Monday, magkakaroon ka ulit ng 15 free transfers guys. So yan, ililipat natin yan ng walang bayad. So i-next na natin, no. Ayun, ayan, free. Ayan, InstaPay real time. Kumbaga marireceive mo na agad. Lagay nyo lang yung pin nyo. Yon. Ay, hindi lang makatransfer kasi may parang technical issues. Yung Maya ko na lang, lipatan natin. So 100. So yun, 14 ulit. Kala ko magbabawas eh. Next natin, free. Okay, sana malipat. Ayun, successful guys. Tignan natin guys sa Maya. So wala akong binayaran sa pag-cash in, diba, sa Maya. Pag nag-cash in ka sa Maya, 5 pesos. Ayan, pumasok na. SeaBank, galing SeaBank. So ayan, 100 pesos. Diba? Wala akong binayaran. Walang fee. So pwede rin yung mga bank guys, mga bangko. Kunyari, ayan, bank, other banks. So BDO. So lahat ng bank din dito guys, pag nag bank transfer kayo, libre din. Basta mayroon pang natira doon sa 15 free cash in nyo. Kunyari, BPI. Lipat natin sa BPI guys. Lagay nyo lang yung pangalan nyo. Next nyo na. So, yun. Kunyari, pipasa ko na tong 200 ko. Libre pa rin. O, diba? Libre pa rin. Pero 13 na lang. Kanina 14 kasi nagamit na nga natin yung kanina. Kahit saang bank dyan guys, pwedeng pwede. So, isend na natin ah. Ayan, free, diba? Libre.
Yun, transfer in progress. Ayan, successful. Tingnan natin kung pumasok na sa BPI ko. Ayan, pumasok na. 200. Wala tayong binayaran sa pag-cash in. So, ganun lang guys. Ulit-ulit lang, di ba? Pwedeng bangko, pwedeng e-wallet, lahat libre. Wala kang babayarang transfer fee. Ulitin ko, pag naubos ulit tong free transfers mo, magre-reset yan sa Monday, magkakaroon ka ulit ng 15 free transfer ulit. Ganon din yan dito sa cash in. Tatlong free cash ins lang ang pwede. Pero yung kaninang ginawa natin para maka-unli ka ng cash in, gamitan mo ng Shopee Pay. Tapos, ililipat mo yung kinash in mo sa Shopee Pay dito sa SeaBank mo. Libre lang din yan. Wala kang babayaran dyan. Okay, save to SeaBank lang. Tapos, save to Shopee Pay. Save via Shopee Pay. Wala na kasi ang balance eh. So, ganun lang guys. Diba? Nakatipid ka sa pag-cash in, tapos nakatipid ka rin sa pagbabank transfer at paglilipat ng funds sa mga e-wallets mo. So, ganun lang yung ginagawa ko para makatipid ako, para hindi na ako nagbabayad ng mga cash in fees sa GCash, sa Maya. Paulit-ulit na ako eh, no? So, yun nga, sa mga wala pang SeaBank guys, mag-register na kayo using my link. Ayan. Pwedeng tumubo yung 1,000 pesos mo. Patagalin nyo lang yung 1,000 pesos nyo. Magiging 50 pesos yan for 3 days. Pero nag-deposit ka ng 15,000, pinatagal mo ng 7 days, makaka-earn ka ng 550 pesos. So, dito na tayo tatapos muna guys. So, sana nakatulong tong hack na to sa mga namomroblema dyan sa mga cash in, cash in na yan na may bayad. <laughs> Yan, thank you for watching guys. Yan, subscribe to my channel, hit the notification bell para update kayo sa mga ganitong klase ng videos. Yan, peace. Bye-bye.